So, ayan guys. Bago ko maglalagay niyan, kailangan maghugas ka ng paa at tiil. Ay, paa at tiil. <laughs> Parehas naman to, sorry. Paa at kamay pala, sorry. Doon naman sa kabila. Dalawa yung ginawa nila dahil po yung isa para sa mama naman, mama nila, at saka yung isa para naman sa lolo nila. Ayan. Kakaiba yung ano nila guys na culture. Pagkatapos mo maglagay ng mga pagkain, syempre maglalagay ka din ng tubig. Tapos ayan. Simple. Tapos maghugas ka na ng kamay, then pwede ka nang kumain. Hi guys, ayan. Nag-ano na ako guys. Naglaga. Nagpakulo nitong ano nga tawag dito eh. Ano nga tawag nito guys eh, sa Pinas, ayan oh. Pero ito hindi sa kambing or sa baka, sa kalabaw po ito guys ah. Karneng kalabaw. Bumili kasi sila, alam niyo na, dasay dito. So, buong barangay namin dito, pag may nagkakatay ng karneng kalabaw. Karneng kalabaw naman talaga kinakatay dito. Hindi kaya karneng kambing. Oh, bumili sila ng 2,000. Sa 2,000, ay, alam niyo ba ginagawa guys? Ayan. Ako yung nagsampay niyan kanina. Isasampay sana to, sasampayan ko ng damit. Sabi ko, hindi, gagawa ako ng sampayan dito. <laughs> So, ayan na. Ayan na. Ito yung pinapakuluan ko guys. So, hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Kasi hindi naman ako kumakain din nito. Ayan. Si RJ naman at binan ko, ayan. Ke ho, के नाम हो यो?
कटनेसी।
Katnisi? Para siyang ano ata eh, parang dugo. Tiyo, dugo ng ano eh, ng kalabaw ba? Tama ba ako? Tama ako. Dugo ng karneng kalabaw. Si RJ kumakain din siya. RJ! Lami!
Si RJ ay man. Si Arin kanan eh. Ah. Si Arin at ako parehas kami, hindi kami kumakain. Si RJ at Arin, ay si RJ at si Ayman kumain. Tapos tignan nyo guys, ginawan ko ulit kasi nabasag dito. Ayan. Ginawaan ko siya ulit kasi nga nabasag na yung lupa na ginawa ko dati. So naging sakto na yan. Kasi yung background natin yan. Nagyaw-yaw si RJ kaya wala daw siya giuban. Si RJ kasi, si Ayman kasi at si Arin pinagupitan ng biyanan kong lalaki. Pati rin yung biyanan kong lalaki, siya, nagpapagupit din. So silang tatlo lang umalis. Kasi si RJ, mahirap yung gupitin guys. Mahirap siyang gupitan ng buhok ba. Naghahabulan yung mga pato. Sa 2,000, yan. At saka ito. At yung iba nito, inilaga ko ito. Tapos yan, may ano pa, ipapakita ko sa inyo sa loob. Ayan guys. Ito yung mga bukog-bukog niya. <laughs> Bukog-bukog talaga. Tapos yung ibang mga laman na nahihiwalay ng iba. So, ayan. Ako guys, kumakain ako ng karneng kalabaw. Tumitikim ako ng mga ilang piraso lang. Hindi ko kayang kumain ng marami. Hindi naman sa ano guys, no, pero hindi ko lang hilig kumain ng karne.
May sabon din.
Oh, sabuni ka dito ka. Hindi lang ako mahilig kumain ng karneng kalabaw. So, sabi naman ng mga biyanan ko, habang ako kasi naghihiwa ng mga buto-buto na ito eh. Tapos yung biyanan ko ng mga babae yung gumawa ng mga isasampay. So, sabi niya sa akin, dahil hindi naman kami kumakain nito, kami ng mga bata, bibili na lang daw sila ng manok para sa amin. Sana all. Ayan. Ito yung handa ng Dasay.
Ano yan?
Nag-TikTok yan sila guys.
उठ, उठ बेटा।
Kabalo day ka? So, hi guys. Grabe yung usok ng apoy. Eh, ano kasi yung ginamit ko? Tangkay ng mais. Ano ng mais ba? Ayan ah. Pakaw ng mais. Tapos hinaluan ko lang ng kahoy. Ayan. Ganyan. Ganito lang yan dito. Simple lang. So, ayan.
Matagal tong lumambot dahil matigas to siyang pakuluin eh. So guys, ako na yung naglaga nito dahil <laughs> wala naman tayong ambag sa karne. Tapos sabi naman kasi nila bibilhan daw nila kami ng manok mamaya. So okay na lang na ako na yung mag-ano na ito, maglaga. Ah, sige, ako na yung maglaga. Nagkusa na talaga ako dahil para makamanok naman kami mamaya. So hindi naman kasi kami talaga yung kumakain ng ano. Ako, buti pa nga ako si Ayman tumitikim. Pero si RJ at Arin ayaw talaga nila nung karneng kalabaw. Karneng manok lang kami guys. So, ayun. So mamaya ho ulit guys. Hindi ko alam kung kailan to lalambot. Kukuha lang ako mamaya ng pangtakip niyan para mas mabilis lumambot. Maganda sana kung sa cooker mo yun, ayun, para mas mabilis talaga. Pero okay na yun sa kawali lang. Okay lang naman kahit late eh. Kasi hindi naman nila yung kakainin mamaya. Yan lang yan. Lalaga muna tapos itatabi din nila, sasampay din. Patutuyuin ba baga. So guys, dito na lang muna. Bye bye po everyone. God bless us all. Thank you for watching. Bye bye po. Bye bye po everyone. So konti na lang yung natirang kulay sa kamay ko. Ayun. <laughs> In-stop muna namin yung pagkulay. May dalawa pang kwarto na kukulayan. Hindi nagsakto yung kulay. Yung kulay kasi na ginamit nila guys is ano, hindi yung pure na ano ha, na pintura. Ano yun siya guys, parang powder na color. Tapos haluan mo lang siya ng tubig baga. So yan, mamaya po ulit guys.